May nararamdaman ka ba ang kakaiba sa partner mo? Lalong-lalo na na LDR kayong dalawa. At nagtaka ka na lang kung bakit hindi na siya madalas tumatawag, text o chat sa'yo. At nararamdaman mo rin na nawala na siya ng gana at pagmamahal sa'yo. Kaya hindi mo gusto na tuluyang masira o tuluyang magkalubuan o magkahiwalay kayong dalawa ng mahal mo. Gusto mo ba na siya ay matutulala sa kakaisip sa iyo at maiisip niya kung gaano kayo nagmamahalan sa isa't isa at maiisip rin niya na ikaw ay sobrang mahal niya at hinding-hindi kanyang magagawang iwan kailanman. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang mararamdaman ng partner mo sa iyo, Pues gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob nyo at palagi kong pinapaalala sa inyo na dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito nang sa ganun mapadali po ang talab sa mga ritual na iyong ginagawa. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso, kahit maliit na baso ay pwedeng gamitin. Dapat babasagin po ang gagamitin sa ritual na ito at huwag po kayong gagamit ng plastik na baso. Babasagin lamang ang pwede sa ritual na ito. At pagkatapos, isulat mo sa papel ang pangalan at apelido niya ng tatlong beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, pwede mo itong hindi tupiin at ilagay ito sa baso na inihanda mo. At pagkatapos, kumuha ka ng kandila, pula o puti na kandila at sindihan mo lamang ito. At pagkatapos patakan mo ng kahit ilang patak ang pangalan niya sa papel na nilagay mo sa baso. Kahit ilang patak ay pwedeng pwede po. At kinabukasan patakan mo ulit itong ritual. Itago mo lang ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At ulit-ulitin mo ito hanggang pitong araw sa kahit na anong oras ay pwedeng patakan ito. Basta gawin mo lang ito hanggang pitong araw. At pagkatapos ng pitong araw sa pagpatak mo ng kanyang pangalan na nasa baso, ay itago mo na ito, itago ito pang matagalan. At wala na po kayong kailangan pang ibulong upang ginti na spell, basta gawin lang ito ng tama ang pagkagawa mo. At paniguradong siya ay matutulala sa kakaisip sa iyo at hindi hindi ka na niya iwan kailanman. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.